Kukunin mo yun, kuya, para hindi na ako magbubook.
Hello po.
Alam mo po ba?
Po?
Alam mo?
Lalamove, ma'am.
Ah, yung sa Divine Heart, kuya, saan po kayo banda?
Alin po, ma'am? Alin po? Alin po, ma'am? Paulit po.
Yung Heart po ginawa sa Project 7.
Ay, yung dress po, yung dress.
Oo.
Nandito pa lang ako, ma'am, sa ano, sa may One Luna po. Papunta na po rin ako doon. May idadrop lang ako dito isa po.
Ito Cavite, tsaka Taguig.
Po?
Magpapaano ako sa'yo, deliver, Taguig tsaka Cavite. Pag na-deliver mo sa kanyang gown, tapos di ba may bibigay ka sa akin ano?
Kayo yung receiver, ma'am?
Oo, ako receiver nung ano, nung galing sa Project 7.
Gown? Opo, opo.
Tapos ngayon, magpapadeliver ako ng Cavite tsaka ng Taguig.
Cavite, tsaka Taguig. Tingnan ko, ma'am, pagpunta ko dyan mamaya.
Kukunin mo yun, kuya, para hindi na ako magbubook.
Kasi, ma'am, gabi na eh.
Maano na yung Cavite mo?
Po? Eh, taga ano pa ako, ma'am eh. Taga Bulacan pa ako, malayo pa ako eh.
Dalawa to, Dasmariñas.
Po?
Dalawang Dasmariñas, isang Dasmariñas, tsaka isang ano to eh. Ano yun na, kuya?
Kaya nga, ma'am, malayo yun eh, Cavite eh. Dito ako sa ano, ma'am, sa North, sa Bulacan po ako, ma'am.
Saan ka Taguig?
Taguig?
Okay, Taguig. Sa Taguig.
Hindi na rin siguro, ma'am, kasi ma'am, ano eh, ang kukunin ko ng booking papunta mga Fairview na po. Pauwi na rin ako eh.
Ah, sige, sige, kuya.
Ah, sige pa, pasensya na, ma'am.
Nasa Tondo ka na, kuya?
Ma'am, po?
Nasa Tondo ka na?
Opo, dito po sa Hermosa, eh, malapit na ako, idadrop ko na lang, mga ilang meters na lang.
Ah, sige po kasi alas 5 na ako.
Tapos punta na ako dyan, ma'am.
Sige, thank you, kuya.
Sige, sige po, ma'am, welcome po. Okay.